Hi, Carl. Hi, hi, I, ay, hi, Margo. Hi, Sarah. <laughs> Jem.
Ah? Oh.
Wow.
No?
<laughs>
Ano? Ano?
Ikaw naman kaya.
Wala.
Aray, na.
Ay! Iyan, iyan, tingin ka muna.
Nakahampas ng dibdib si Tara.
Ew.
Bye!
Eh, babay daw, McDo daw sila.
Uy, teka lang, gusto ko na mag-McDo.
Huwag na!
Ah, wala ka naman pera eh.
Kaya nga, punta na tayo sa Binder kasi magpapaserox ako eh.
Wow. Wow.
Mahal-mahal dyan eh.
Kaya okay lang.
Wow.
Papaserox ko, journaling.
Wow. Ay!
Ha?
Ah.
Ano ba meron sa English?
Oh.
Ano ba ang aral doon?
P S P ba kailangan mo?
Uy! Wow.
Lahat na lang, lahat na lang.
Hindi, yung mga, mga subject verb agreement.
Lalayo?
Madali yan yun. Open parenthesis.
Turuan niyo na lang ako bukas.
Wow.
Tama ako. Turuan niyo ako bukas.
Feeling ko mababa ako.
Ah. <laughs> Golyan.
Ilan?
Wala na?
Hi, sir!
Ano pa? Eh, sana.